Sa Claret?
Video.
Ito kami sa Claret. Hoy, wait lang! Ay, naghihintay.
Di nyo ba alam ang ano, ang
Bye-bye ulit. Bye-bye ulit. Bye-bye na to. Bye-bye.
Labas nila dyan eh.
Hoy, hintayin niyo muna sila, Krisha. Kasi madami na.
Sinabi ni Mama na, no? Back, boom, boom. <laughs>
Hi, four four!
Hi, four four! Oo, pabati nga. Binabati ko yung mga four four dyan.
Diretso na kayo, ano? Back, back, back.
Proud to be four four! Tara na, uy!
Four, four.
Ano pa nga na ano na? Tara na.
Sila ano, Krisha nga. Sabi ko dito tayo sa Claret eh. Sabihin mo ano, circle na nga sila. Sila doon. Oo nga, kasi maghihintay na tayo ng matagal.
Oo, tara na.
Ano?
Hello. Hi.
Magkikita-kita naman tayo. Diretso na kayo dito.
Tama ako dyan.
Ano ba yun? Bakit ba hindi?
Saan ba nasan?
Yan sa akin.
Video. Video ba yan? Video?
Diretso na kayo picture!
Hindi kayo magkagalit. Nga kayo.
Gusto namin picture.
Yabang may gawa sa sarili mo.
Picture! Picture, picture.
One, two. Babae na nga kayo. Wala pa
Ikaw may gawa sa sarili mo.
Picture! Saan pa tayo? May picture na lang. Patingin nga ng video. Tigil mo.
Tara na. Kaya na. Liga na, liga na, liga na. Hoy, liga na kayo kasi!
Video? Oo.
Ah, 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 eh.
Tara na!
Oh, picture oh.
Tara na!
One.
Ah! Pagod na.
Naka-video yan eh.
Pakita ko si Jaymar.
Ang picture oh. One, two, three.
Ay, oh, picture na. Uy, ano na sila? Bakit ba napaiwan yung mga yun?
Um, kasalukuyan na dito, dito kami sa may Claret, sa tapat ng Claret, School of Quezon City. Um, papunta sana kaming circle pero hindi namin alam kung bakit nga. O, tara, tara. Ganun mag-report, tara.
Papunta na po kami ng circle at hindi namin alam kung ano yung mangyayari sa
At,
Ma, bakit naiwan sila doon?
amin.
at kasalukuyan kami ngayon naglalakad.
Malapit na tayo sa Pansol.
Tignan nyo, tara, sa bayan.
Ano, ate, ba't ba sila naiwan doon?
Bahay namin, bahay namin.
Wala kami pogi rin kasi kaya.
Hoy, bakit ba sila nandun sila, Jaymar?
At malapit na po tayo sa may circle.
Hoy! Rainier!
Nasaan na ba sila?
Dito po tayo sa simbahan ng Claret.
Uy, tanga, sabihin mo dun sa ano.
Ano?
Sila Jaymar, ba't sila uminto?
Ay, pupunta muna kay na Gemma.
Ay.
Ang kulit.
At kasalukuyan, nandito na to tayo sa may Claret.
Ayun na naman siya.
At nandito si Juliet. Magpapaprint pa pala ako.
Yan, kasi picture mo na naman, di ka nagsawa.
Tangik yung ano, yung tula sa A P.
Wala sa E P. Hoy!
Likas na yaman?
Wait lang, nasa...
Ako nilagay ko lang sa A P.
Hindi ba umaasa na nga sila?
Okay, okay, okay.
Nandito na nga ako at natawag ko na sila Jmar. At tayo na pumunta sa ano, circle.
Boy! Boy! Nel!
Uy, padala ako.
Nel! Sayang, entrance na nila, oh. Dapat na lang, kahit na
Wala ko kailan pa entrance natin? Ay, malapit.
Pwede na mga po. Akala ko nga, sabi ko kay
Okay na, ang baka mo.
Sabi ko kay sana makapunta sila, sana makapunta sila, sabi ko.
Sakto, wala. Wala, di ba? Dati kayo nakikita lang kayo dati.
Parang mga ano eh, no?
Dito nag-aaral yung ano nila. Ay, kuya.
Ano yan? Driver ng circle.
At ito ay makatatagpuan sa Quezon City. Andito po tayo ngayon. Madalaban mo mga... Joaquin, nasa po ba tayo ngayon, Kuya? Clara. Clara. Wala! Ang bagong school ng Quezon City, Clara rin.
Nahihirapan ko pa sarili ko mag-
Twelve minutes na to.
Princess.
Yeah.
Hello!
Eh, kanina ka pa nakaka...
Ang pinakamaganda! Ang pinakamaganda babae sa buong mundo.
Erica.
Si Juliet Ore. Ang nagpatibok sa pinikang puso ni Junel Ordinal.
Sino si mahal ko?
Galing nyo, labas ka natin, Circle. Barangay U P.
Sabi nila, ito natin sa Barangay U P.
Labas nga natin circle.
Oo. Barangay U P Village, Quezon City. Ngayon, nandito tayo, akala natin circle. Ngayon, ano to? Ano to? Namumula! <laughs>
Si Gemma talaga namumula eh.
Kumain kasi ng mga
Ayan, nabot na tayo dito.
Sana si Trixie?
Dito, may dagat po dito. Ayan, yung makikita nyo ho. Nakikita nyo ho. Ito, mga kapuso, mga dolphin.
Okay, kilos po.
O, nakita nyo na mga kapuso, mga dolphin.
O, ikaw naman. Ikaw naman mag-video.
Dolphin.
Naka-video na to.
Oo.